Malakas na hangin at hampas ng alon ang naranasan sa Taiwan kasunod ng inaasahang paglandfall ngayong araw ng Bagyong Julian na may international name na Krathon. Ramdam na po yan sa lungsod ng Kaohsiung. Inabisuhan na ang mga residente roon na manatili muna sa kanilang mga bahay. Ayon sa mga otoridad doon, kahit bahagyang humina ang bagyo, ay mararamdaman pa rin ang hagupit nito at may posibilidad na magkaroon ng storm surge. Update po tayo mula naman sa Pag-asa, hindi pa rin po inaalis ang wind signal number one sa Batanes kasunod ng pagpasok muli sa Philippine Area of Responsibility ng Bagyong Julian. Base sa eleven A M Weather Bulletin, delikado sa lahat ng uri ng sasakyang pandagat ang pumalaot sa lahat ng baybayin ng nasabing probinsya. Namataan ang mata ng bagyo two hundred forty-five kilometers northwest ng Itbayat, Batanes. Humina pa ito. Taglay po ang uh, lakas ng hangin na abot sa one hundred twenty kilometers per hour. Mabagal na kumikilos ang Bagyong Julian kaya mamayang hapon po ito inaasahang magla-landfall sa southern Taiwan. Ang Taiwan ay nasa loob po ng Philippine Area of Responsibility.
Ito ang G M A Regional T V News.
Sugatan ang isang estudyante sa Numancia, Aklan matapos barilin ng kanyang kaeskwela. Patay naman ang isang babae sa Bislig, Surigao del Sur na nadamay lang sa operasyon ng pulisya. Balitang hatid ni Kent Abrigana ng G M A Regional T V.
Dead on arrival sa ospital ang twenty-one anyos na babae matapos tamaan ng bala ng baril sa Bislig City sa Surigao del Sur. Pero ang babae, nadamay lang pala. Lunes ng gabi nang magsagawa ng operasyon ng pulisya laban sa isang wanted person.
So naay ilang surveillance dito nga wanted person. Ang kaso ani nga wanted person is murder.
Pero nakatunog umano ang target na minamanmanan siya, kaya nagtangka raw siyang bumunot ng baril. Doon na raw nagpaputok ng baril ang dalawang operatiba ng P N P. Pero hindi tinamaan ang sospek na agad tumakas. Ang tinamaan, ang twenty-one anyos na babae. Hindi pa raw tukoy kung bakit naroon ang babae. Base sa investigasyon ng pulisya, tauhan nila ang nakabaril sa biktima.
Nag-undergo sila og paraffin test sa karon, tapos nagpreparar sad kung ma-determine kung kinsa gyud nakaigo sa ila. Definitely nagpreparar ang istasyon og kaso against sa police kay kinahanglan man gyud nga managot.
Sinubukan ng G M A Regional T V na makapanayam ang kaanak ng babae, pero hindi na sila nagbigay ng pahayag. Tuloy naman ang hot pursuit operation laban sa nakatakas na sospek. Narecover sa crime scene ang dalawang fired cartridges at dalawang motorsiklo na pinaniniwala ang pagmamay-ari ng wanted person.
Sa isang paaralan naman sa Numancia, Aklan, binaril sa tiyan ang labing-walo anyos na estudyante ng kapwa niya estudyante na labing-sais anyos.
Tuwan kara naiguan sa ana karang uh, uh, harao daya ro do ako nga ginaturo makang uh, sumpak, no, uh, mga kaibahan pa sanda nga high school raya nga nga to nga habarilan ay dayaw ta kuno ita police or base mga tuwan kara
Ayon sa pulisya, nagkaroon ng hindi pagkakaunawaan ang grupo ng sospek at biktima. Isang sumpak o improvised twelve gauge shotgun ang ginamit ng sospek sa biktima.
Pagtumbaganay, amo na to dayon ang ini nga C I C L na according sa aton nga witness, may ginkuha sa iya nga sling bag, nga amo na abi nga gingamit niya pagtiro. Pero ang according naman sa C I C L, sir, naagaw niya kuno at gingamit nga niya kuno sa pihak nga grupo.
Bali ba ang mga record na sa mga sa police station nga mga yung problema mao nga identify man lang sanda.
mga nagresponde sa aton karang uh, provincial hospital
Hindi raw na-monitor ng kanilang security guards ang dalang baril dahil sa aktibidad sa paaralan. Nasa intensive care unit pa ang biktima habang nasa kustodiya naman ng M S W D ang sospek.
ro nagastuhan kara naiguan sa ana karang uh, uh, harao daya ro akon nga ginaturo makang uh, sumpak, no.
Nakatakdang isailalim sa counseling ang sangkot na estudyante. Mula sa G M A Regional T V, Kent Abrigana, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Naghain ng guilty plea ang isa sa dalawang doktor na kasama sa mga inakusahang sangkot sa pagkamatay ng Friends star na si Matthew Perry. Inihain niya ni Doctor Mark Chavez para sa kasong may kaugnayan sa illegal distribution ng drogang ketamine sa U S District Court sa Los Angeles, California. Posible siyang maharap sa hanggang sampung taong pagkakakulong. Nauna nang naghain ng guilty plea ang live-in personal assistant ni Perry na si Kenneth Iwamasa at ang umano'y middleman na pinagkuhanan ng droga. Dalawa naman ang naghain ng not guilty plea. October twenty twenty-three nang matagpuan si Perry na wala ng buhay sa kanyang bahay. Huli-cam ang sunod-sunod na missile na bumagsak sa airbase ng Israel. Kabilang po yan sa halos dalawang daang missile na pinakawala ng Iran ito pong Martes na anilay ganti sa mga pag-atake ng Israel sa Lebanon. Nagdulot ng pinsala sa iba't ibang gusali ang mga missile. Wala nang mga napaulat na nasaktan o nasawi sa Israel. Sa pagpupulong naman sa United Nations, nagban- nagbantaan o nagbantaan ang Iran at Israel officials kaugnay sa mga pag-atake. Pareho raw silang handa na gantihan ang isa't isa. Kinundena naman ni U N Secretary General Antonio Guterres ang pag-atake ng Iran. Pero bago yan, idineklara siyang persona non grata sa Israel ng kanilang ambassador dahil sa pag-aalinlangan daw ni Guterres na punahin ang Iran. Ayon sa Department of Migrant Workers ng Pilipinas, ligtas ang ating mga kababayan sa Israel at Lebanon. Patuloy raw silang nagmo-monitor doon.
Narito ang mga naghain ng kandidatura sa Day three ng C O C filing sa pagkasenador. Kabilang dyan si Jose Bonilla, Jaime Balmas, at si Doctor Willie Ong na nirepresent ng kanyang misis. As of eleven thirty A M, tatlo pa lang ang naghain ng C O C sa pagkasenador, habang apat ang party list organizations na naghain ng kanilang Certificate of Nomination and Acceptance kanina.
Ito ang G M A Regional T V News.
Huli-cam ang pagnanakaw na isang lalaki sa metro ng tubig sa Bacolod City. Sa kuha ng C C T V, tumabi ang tricycle na yan sa gilid ng isang bahay sa Barangay Alijis. Bumaba ang lalaki sa tricycle, may kinuha siyang gamit at saka lumapit sa metro ng tubig. Lumipas ang ilang minuto at bumalik na siya sa tricycle. Bit-bit na ang metro ng tubig. Ayon sa may-ari, bago madiskubring ma- nawawala ang metro ng tubig, wala nang lumalabas na tubig sa kanilang mga gripo. Apektado rin dyan ang ilan nilang negosyo. Tinututukan na ng pulisya ang insidente at pinaghahanap na ang lalaking nakunan sa C C T V.
Full force ang cast ng hit G M A Afternoon Prime drama na Abot Kamay na Pangarap sa MediaCon para sa nalalapit na pagtatapos ng kanilang serye. Present sa MediaCon sina Jillian Ward, Carmina Villarroel, Dina Bonnevie, Richard Yap, Pinky Amador at Kazel Kinouchi. Naroon din sina Allen Dizon, Wilma Doesnt, Chuckie Dreyfus, Jeff Moses, Andre Paras at Kim Jisoo. Present din si G M A Entertainment Group Senior Vice President Lilibet Razonable at V P for Drama Cheryl Ching Si. Naging emosyonal ang ilang cast members sa nalalapit na pagtatapos ng kanilang serye na tumagal ng dalawang taon at umani ng iba't ibang pagkilala at awards.
Malungkot po ako, pero mas nangingibabaw po sa akin yung pagiging grateful ko na tumagal po ng ganito yung show.
Eh, sabi ko October nineteen pa. Um, sorry po, ah, hindi ko talaga mapigilan kasi ilang...
I treat them talaga as families. Hindi pa nagsisink in ngayon.
All things must come to an end, so we just want to say thank you.
Samantala, basta pistang barangay, asahang masaya at buhay na buhay ang mga tradisyon.
Tulad sa isang barangay sa Laoag, Ilocos Norte kung saan bida ang hulihan ng biik.
Para mas maging exciting mga mare at pare, may pa-twist sila sa palarong yan.
Kuya,
Ayan no, ang mga lalaking kalahok sa hulihan ng biik nakapiring. Mala extra challenge tuloy ang paghahanap sa biik sa putikan.
Talas ng pakiramdam kasi ang kailangan para mahuli ang biik. Eh hindi rin maiwasan na may mga kalahok na nag-dive sa putikan.
Kanya-kanyang cheer din ng mga nanood sa mga kalahok. Ang makakahuli kasi sa biik may matatanggap na papremyo. Ano kayang premyo?
Oo, para ano, no? Pero actually sa totoo lang, mahirap na nga yan kahit walang piring eh.
Oo nga, maliksik, mabilis kasi yung biik tumakbo eh, di ba?
<laughs> Kaya, oo nga.
Kapuso, alamin ang maiinit na balita. Bisitahin at mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.